Ang pagbibigay ng magandang halimbawa ay hindi ang pangunahing kailangan para sundan ka ng iba. Sa halip, ito lang ang natatanging paraang gawin. Dahil ang pagiging huwaran ang pinakamataas na antas ng edukasyon na maaari mong ipamana sa mga kabataan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang tiningala ng lahat dahil sa kanyang angking katapangan at lakas ng loob. Nangibabaw sa mga kasabayan, inidulo ng mga tagahanga at nabansagan sa pangalang di na lilipas pa at patuloy na hinuhubog ng panahon. Ngunit higit pa sa lahat ng ito ang natatagong kabutihan na sa kanya'y bumubukal. Ang kwento ng makasaysayang pagtalon sa pinakamataas na tulay ng Pilipinas. Dante Varona o yung tinaguriang ang nag-iisang hari ng stunts. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Dante Varona ay isinilang noong buwan ng Setyembre taong 1953 at sila ay tubong Maynila. Ang batang si Dante ay lumaki sa magandang pangaral mula sa kanyang mga tagapag-alaga. Nag-aral siya sa Boys Town, anupat isang disiplinado at taong may takot sa Diyos ang sa kanya'y nagbunga. Siya ay naging atleta, nag-aral ng gymnastics, martial arts, at kung ano-ano pang maaaring magpalakas sa kanyang katawan. Dekada 60, panahon noon ng kasagsagan at buhay na buhay pa ang pelikulang Pilipino. Akmang-akma ang katayuang pisikal ni Dante at ang kanyang mga kakayahan para magkaroon siya ng trabaho sa industriya. Dahil sa kanyang galing bilang atleta, nagsimula siya sa pagiging stuntman o kadobol ng kanyang mga iniidolong action star noon. Di nagtagal sa kanyang sipag at tiyaga, dumating ang magandang break sa kanyang buhay. Ito ay na mabigyan siya ng pagkakataong gumawa ng sariling pelikula. Taong 1968 nang lumabas ang Magnificent Siete Bandidas, ang kauna-unahang pelikula na kinatampukan ni Dante Varona bilang pangunahing aktor. Nagresulta naman iyon ng positibong pananaw mula sa mga producer at direktor dahil siya mismo ang gumagawa sa sarili niyang mga makapigil hiningang stunts na di na kailangan pang humanap ng mga kadobol. Dahil sa tagumpay na iyon, mabilis na sundan at patuloy na dumami ang mga nag-aalok ng serbisyo kay Dante.
At ang ilan nga sa mga ito ay ang mga pelikulang Chaco Judo, Aikido na isang martial arts movie na ginawa niya noon ding taon na yun. Born to be Wild, Kill the Magnificent Agents noong taong 1969, Master Stuntman, Ang Matitinik, Inside Job, Usapang Lalaki, Scout Rangers, at napakarami pang iba buhat nung pumasok ang dekada 70 na karamihan ay pawang mga aksyon o di kaya ay mga true to life story ng mga kilalang tao ang ginaganapang karakter ni Dante. Dahil din sa mga pelikulang ito, opisyal na napahanay na siya sa talaan ng mga hinahangang action star sa pinilakan tabing noong mga panahon na yun. Kasama sina Fernandoe Poe Jr., Joseph Estrada, Jun Aristorenas, Ramon Revilla, Lito Lapid at iba pa. At kung meron mang nagiging hadlang sa kasikatan ng mga action star noong mga panahon na yun, ito ay ang sobrang tindi ng kompetisyon dahil nga sa buhay na buhay talaga ang paggawa ng aksyon sa pelikula noon. Dulong bahagi ng dekada 70, dahil nga sa nasabing kompetisyon, isa si Dante Varona sa mga action star na nahihila pababa ang karera o yung nababawasan ang mga tagahanga dahil sa dami ng pagpipilian ng mga tao. Sa pagsusumikap na makabalik sa itaas, kinakailangan niyang gumawa ng isang hakbang na maaaring magangat sa kanya kung ikukumpara sa iba. Pagpasok ng taong 1981, nang ginawa nga ni Dante Varona ang pinakamapangahas na stunt sa kanyang buhay. Ayon na rin sa naging pamagat ng pelikula na Hari ng Stunt, iyon na ang pinakamagandang pagkakataon para maisalba ang kanyang karera at makuha ang pinakamataas na titulo. Kaya nga lang, mukhang imposible o mahirap talaga ang stunt na iyon. Nauna na itong inialok sa ibang action star, ngunit hindi kinagat, samantalang si Dante lang ang nagkaroon ng tibay ng dibdib para kasahan ang hamon na iyon. Ang stunt ay tatalon siya sa pinakamataas na bahagi ng tulay na sikat sa Pilipinas, ang San Juanico Bridge. Buwis buhay ang stunt na iyon dahil ayon na rin mismo sa pag-aaral, kapag nahulog o tumalon ang sinuman sa ganong kataas na lugar gaya ng San Juanico Bridge na umaabot sa halos 150 talampakan o katumbas na 14 hanggang 16 na palapag sa mga gusali na walang anumang gamit sa katawan pamprotekta, ay para ka na rin ihinampas ng malakas sa pader dahil sa sobrang lakas ng pressure sa katawan ang mararamdaman mo. Ngunit itinaya ni Dante ang kanyang buong karera at pati na ang buhay para lang maisagawa ang project na yun na naglalaman ng makapigil hiningang stunt. Buong tapang niyang isnugal ang sarili sa makasaysayang stunt at inabot lang ng ilang segundo ang kanyang naging malakas na pagbagsak sa tubig. At sa kanyang paglutang muli, lumalabas na ang mga dugo sa kanyang tenga, bibig at sa ilong dahil sa sobrang lakas ng pressure ng dugo sa kanyang mga ugat at siya dinala kaagad sa ospital noong ding oras na yun nang wala sa kanyang tamang ulirat.
Pero ganun pa man, ang pangyayaring iyon ay naghatid naman kay Dante Varona patungo sa muling pamamayagpag. Naitanghal siya bilang nag-iisang hari ng stunts at ang pelikulang Hari ng Stunt na kanyang ginawa ang itinanghal bilang The Most Death-Defying Action Thriller of the Year. Ito na rin ang naging most death-defying stunts of all time dahil wala pang nakakapangahas ungusan nito magpasa hanggang ngayon. Pero kung meron mang manghihinayang sa titulong nakuha ni Dante Varona, ito ay walang iba kundi si Lito Lapid na kilala ding action star noong mga panahon na yun. Dahil ayon sa balita, siya ay mas naunang inalok para gawin ang stunts, ngunit hindi niya kinagat ang hamon. Kaya't ang proyekto ay napunta kay Dante Varona na siyang naging hari ng stunt, at si Lito Lapid na may naging hari ng lundag na lamang. Muling tumabo sa takilya ang mga naging pelikula ni Dante noong dekada 80 at gaya ng dati, halos lahat ng mga ito ay pawang mga aksyon na kinatatampukan ng kakaiba niyang mga stunts. Pero sa kasamaang palad, simula ng mga huling bahagi ng dekada 80 hanggang dekada 90, nagsimula na ring mabawasan ang tumatangkilik sa mga pelikula. Unti-unti na itong napapabayaan at kakaunti na lamang ang sumusugal na pasukin ang industriya, lalo na yung sa aksyong mga palabas. Dahil sa mabilis na pagbagsak ng pelikulang aksyon, ninais ni Dante Varona na pasukin na lang din ang pagdedirektor para maisalba ang industriya. Nakapagdirect siya ng ilang mga pelikulang aksyon, ngunit habang siya ay nasa loob ng larangan na yun, siya na rin mismo ang nakakadiskubre ng ilan sa mga pangunahing problema sa patuloy na pagbagsak ng industriya ng pelikulang aksyon dito sa Pilipinas. Nakita niya ang napakataas na diskriminasyon para sa maliliit na producer at ang nabibigyang pansin lang ay iyong mga may malalakas na impluwensya, kaya't napipilitan sumuko na lang iyong maliliit. Nakapag-direct pa si Dante hanggang taong 1999 bago tuluyang magretiro at gawing pribado na lang ang kanyang buhay. Nanirahan na lang siya sa Amerika kasama ang pamilya, kung saan doon ay napasama pa siya sa pelikula sa Hollywood. Nakapagtrabaho din siya sa isang janitorial service at security service at doon ay matahimik na namuhay. Pagkalipas ng higit isang dekada, isa sa mga anak ni Dante na si Tanya Varona ang umuwi sa Pilipinas upang sumunod sa yapak ng kanyang amain. Nagsimula siya bilang mang-aawit at finalist ng Metropop Songfest, ngunit nabigong masungkit ang titulo. Ngunit ganun pa man, wala nang hihigit pa sa pagkakaroon ng isang amain na laging nandyan at handang sumuporta sa kanya anuman ang kahinatnan ng kanyang mga ginagawa.
Dahil kung meron mang may pagmamalaki ang isang Dante Varona sa kanyang naging achievement sa industriya, ito ay ang kanyang pagiging mabuting tao na namumuhay na may takot sa Diyos. Na di gaya ng karamihan na sumikat nung araw, si Dante ay hindi inuubos ang kanyang libreng oras sa paghahappy-happy at paglilibang o pakikipagsosyalan man lang sa mga kapwa niya artista. At ito ang naging dahilan kung bakit hindi naging ganong karami ang kanyang mga naging kaibigan sa showbiz. Hindi din siya umiinom ng alak o nagbibisyo man lang. Pinahahalagahan at inilalagay niya sa tama ang lahat ng kanyang mga naipundar sa pag-aartista, ano pat di siya gaanong naghirap o humantong sa pagiging pulubi nang lumabas siya sa showbiz di gaya ng iba. Hindi rin siya nagpapalipat-lipat o papalit-palit ng mga asawa o kasintahan dahil di niya hinahayaan ang sarili na makipaglandian sa kanyang mga nagiging leading lady na di gaya ng karamihan na inaakalang karagdagan sa pagiging matikas na pagkalalaki ang ganun. Si Dante ay kontento sa kung anong meron siya. Isang tunay na asawa sa kanyang may bahay, isang tunay na tatay sa kanyang mga anak, isang tunay na lolo sa kanyang mga apo, at isang tunay na huwaran sa lahat ng kanyang mga tagahanga. Bagay na higit pa sa pagiging orihinal at nag-iisang hari ng stunts na siyang imahe na nakikita sa kanya ng lahat. Ang pagbibigay ng magandang halimbawa ay hindi ang pangunahing kailangan para sundan ka ng iba. Sa halip, ito lang ang natatanging paraan. Ikaw kaibigan, meron ka bang mga nasasakupan sa iyong tahanan o trabaho? Papaano ka nila sinusundan sa iyong mga yapak? Bilang isang butihing pinuno ba? O bilang isang kilabot na tagapagpasunod? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!